Mga idol at kabayan, breaking news! Bagong missile system ng Pilipinas na kayang palubugin ang mga barko ng China sa West Philippine Sea dumating na sa bansa. Hindi lang isa kundi tatlong battery ng BrahMos missile ang nasa Pilipinas na at ito ay nakatakdang ikomisyon na anumang oras. Ayon sa Philippine Navy, ang BrahMos ay isang medium-range ramjet supersonic cruise missile na kayang lumipad sa bilis na Mach 3 o 3,705 km per hour. Indonesia at Vietnam, ginagaya ang Pilipinas. Bibili din ng nasabing missile system. Amerika, masaya sa desisyon ng Pilipinas na bibili ito ng Typhoon missile system. Yan ang inilahad ni Philippine Ambassador sa Amerika. Dagdag pa ng ambassador, huwag makialam ang China sa pagpalakas ng depensa ng Pilipinas. Matapos ipakita ng Iran na naghahanda sila sa paglusob ng Israel, Israel, Amerika at United Kingdom, sabay-sabay na binomba ang Houthi sa Yemen. Mahigit 20 mga eroplano mandirigma ang ipinadala ng Israel Air Force. Maliban pa sa mga jet fighter na ginamit ng Amerika at United Kingdom. Winasak ng koalisyon ang mga power plant at maging ang imbakan ng mga armas na sinusupply ng China sa mga Houthi. Naku China, huwag niyong subukang pikunin ang Pilipinas. Tatlong batteries ng BrahMos missile nasa Pilipinas na. Sa katunayan mga kabayan, ang tatlong batteries ng BrahMos cruise missile ng Pilipinas na binili pa sa India ay nakatakda ng maging operational anumang oras. Ayon sa tagapagsalita ng Philippine Navy, ang tatlong baterya ng BrahMos missile na mapapasa ilalim ng Philippine Marines ay makukomisyon na anytime soon. Ito ang ikalawang missile defense system na binili ng Pilipinas para supilin ang anumang banta na papasok sa ating karagatan. Ginagaya na rin ng Vietnam at Indonesia ang yapak ng Pilipinas. Nakatakda na rin kumuha ng BrahMos missile ang nasabing mga bansa. Pero bago yan, nasa negosasyon naman ang Philippine Army at India para din sa makakuha ng nasabing sistema. Sa ibang balita naman, sa pagbili ng Pilipinas ng Typhoon missile system sa Amerika, hindi dapat makialam ang ibang mga bansa tulad ng China. Yan ang banat ni Philippine Ambassador sa Amerika. Inilahad din ng ambassador na masaya ang Amerika sa nakatakdang pagbili ng Pilipinas ng mid-range missile system para mapalakas pa ng Pilipinas ang kakayahan nito sa depensa. Dagdag pa ng ambassador, mahalaga ang pagkuha ng nasabing sandata para sa seguridad ng ating bansa.
Eh, ano ba, it's not a question of talks yan eh. It's a question of our intention kung ano yung mga listang gusto natin bilhin sa US. Eh, I think that is already been indicated by Secretary Teodoro na interesado tayong bumili ng Typhoon missiles. And I think the US is very happy with that dahil siyempre it's also going to help us in our defense, part of our defense strategy. No? So, kung matuloy yan, mabuti yan para sa ating bayan dahil talagang for purposes of defending the country, yung missiles is already, in fact, ano pa nga yan, eh, that's the medium range missiles that is really purely for defense. Yung long range, yun, medyo iba yung usapan dyan. Pero for our defense, importante sa atin yan. Kaya hindi natin maintindihan kung bakit maraming sinasabi yung mga ibang bayan, specifically in China, pero it's purely for our defense.
And sa part ng at least sa level ng embassy, sir, sa inyo po, ano na pong status nung plan na to to procure?
No, it's part of the plan. It's part of the procurement plan. But it will take some time before we get to really to the point that talagang tutuloy na natin at i-deliver. Kasi ang programa natin, it's a program din eh. Every year we're programming. We are programming our own resources. The US is also coming up with a defense budget that will help us para yung ating armed forces will be at par. Interoperability nga yung sinasabi nila with the US, which is our main allied partner.
Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Nitong Biyernes lamang, Israel, Estados Unidos at United Kingdom naglunsad ng pag-atake sa mga Houthi sa Yemen. Ito na ang pinakamalakas at matinding pagsalakay ng tatlong bansa laban sa proxy ng Iran. Para sa Israel, ito na ang ikalimang military strike na kanilang inilunsad sa Yemen. Ito ay dahil sa patuloy na paglunsad ng drone at ballistic missile sa Israel ng mga Houthi sa mga barkong pangkomersyal at militar sa Red Sea at Gulf of Aden. Kahit naglabas pa ang Iran ng kanilang propaganda na sila ay naghahanda sa posibleng pagsalakay ng Israel, hindi ito umubra. Ipinakita ng Iran ang kanilang mga air defense system na nagsasanay sa posibleng paparating ng mga fighter jets ng Israel Air Force. Dagdag pa dito, ipinakita din ng Iran ang kanilang mga underground missile facility. Pero itinuloy ng tatlong bansa ang kanilang pinagsamang puwersa upang singilin, panagutin ang mga Houthi sa kanilang provokasyon. Isa sa mga kabilang na tinarget ng US at United Kingdom ay ang mga imbakan ng armas, missile at drone na isinusupply ng China sa mga Houthi. Imbis na tumulong ang China, mga kabayan, na supilin ang kasamaan sa mundo, sila pa ang tumutulong para mas lalo itong makapaghasik ng kasamaan sa mundong ito. Nako, kapag hindi tumigil ang China sa kanilang kalokohan na suplayan ng armas ang mga terorista, malaking parusa ang naghihintay sa kanila. Layunin ng koalisyon na pabagsakin ang Houthi Economic Facility, military at maging ang pangsibilyan ng mga daungan, paliparan at maging ang mga power plants. Ayon sa mataas na opisyal ng Israel, kapag hindi tumigil ang nasabing grupo, sa susunod, mga leader na nila ang gagawing military target. Inihayag naman ng Israel Air Force na mahigit 20 mga eroplanong mandirigma ang nakilahok sa nasabing military strike. Kabilang na dito ang mga fighter jets, tankers at maging mga Israel spy planes. Ipinakita naman ng US Central Command na posibleng ginamit ng Amerika at United Kingdom ang F-15E Strike Eagle at Eurofighter Typhoon. Sa katunayan, ipinakita ng Israel Air Force ang paglipad ng kanilang mga jet fighter na armado ng iba't ibang mga missile at bomba. Naghulog ang Israel ng nasa 50 mga missile at bomba sa tatlong pangunahing target nito, ang Hodeidah, Ras Ezra Ports sa western coast ng Yemen at power plant malapit sa sentrong syudad ng Sana. Ang power plant na ito ay nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng enerhiya ng mga Houthi para sa kanilang mga militar na aktibidad. Naglabas naman ng pahayag ang bagong Israel Defense Minister at nagbabala sa lider ng mga Houthi.
תקיפת צה"ל היום בתימן היא מסר חד וברור למנהיג ארגון הטרור החות'י, עבד אל-מאלק אל-חות'י, ולראשי ארגון הטרור החות'י בתימן. לא תהיה חסינות לאיש, נרדוף ונצוד אתכם ונשמיד את תשתיות הטרור שהקמתם. ידה הארוכה של ישראל תשיג אתכם בכל מקום. אלפי חות'ים שהשתתפו כעת במצעד שנאה נגד ישראל שמעו מקרוב את עוצמת מטוסי חיל האוויר. נמל חודיידה משותק ונמל ראס עיסא בוער, והמסר הוא ברור: מי שפוגע בישראל ייפגע שבעתיים.
لا إله إلا الله.
Laban Pinas.